Tingnan natin turning radius niya. Abot siya. Ay, tumatama siya. Kabila. Okay. Tapos ito, makikita nyo, dito na naman sa likod yung ano niya, ang kanyang extra gas tank or auxiliary tank. Ito, pipihitin lang niya patalikod. Magkakaroon naman siya ng extra gas. Mga ka-immortal, check nyo yung mga motor ng pang-endurance. Pang long ride, alas dose ng gabi sila magte-take off. Kaya ganito ang setup ng kanilang motor. Check nyo. Ayan, kung makikita nyo, ito ay Sniper one fifty. Tapos meron siyang extra gas tank. Napakalaki ng gas tank niya, oh. Tingnan mo. Yan, oh. Okay. Tapos meron siyang fuel lines papunta sa gas tank. Yan, oh. Ang lalaki ng mga galon nito. Ganyan ang setup nila. Naku, kahit ilang daang kilometro pa yan, hindi na magpapagas siguro tong mga to. Pero di ako sure, ha. Tingnan natin turning radius niya. Abot siya. Ay, tumatama siya. Kabila. Okay. Kung, kung sa bagay, sa endurance kasi, hindi ka naman liliko na sagad eh. Okay lang naman siguro. Ayan, oh. Yun lang, ang nakikita kong posisyon ng rider dito, medyo, ayan, hanggang dyan lang talaga siya. Bawal ang malaking tiyan. <laughs> Tapos ito, makikita nyo, dito na naman sa likod yung ano niya, ang kanyang extra gas tank or auxiliary tank. Ngayon, kung mauubusan niya na siya ng gas, makikita mo dun sa gauge dito, ito, pipihitin lang niya patalikod. Magkakaroon naman siya ng extra gas. Para sa akin, mas okay itong idea to. Para sa akin lang, ha. Ayan. Ito, dito sa harap din to, oh. Ayan. At dito, may mga nagme-mekaniko. Anong ibig sabihin niyan? <laughs> Shout out po! <laughs> Ay, nako, baka matapakan natin ang fairings. Wag na. <laughs> Yan. Talagang sineset up na nila yung mga motor nila kasi, ah, uh, yan, pag nasiraan ka dyan, nako, <laughs> wala kang makikitang motor shop na bukas. <laughs> Kasi gabi sila nga alis. At ito yung mga motor na iba. Yan, solido sa tangke. <laughs> Okay.
Stock lang, stock.
Stock na tangke. <laughs> Ay, stock plus stock pala. <laughs> Ito, buti ito mga to. Yung auxiliary tank niya, nasa gilid talaga. Yan ang proper. Yan, di ba? Hindi nako-compromise yung balance at saka hindi tulad dun sa malapit sa tank, malapit dito sa rider or nasa likod. Ayan, okay. Shoutout sa may-ari. Ayan o, okay po. Two, one. Ayan, nauna na si Sir Nuki. Okay, hataw. Nako. Ito may interval sila.
Batikan sa larangan ng tigas.
Dami nila, oh.
Motocross, B M X at wrestling. Palagi siyang kampiyon kaya palaging trending. Isa siyang magpipishball, humble at magaling. Di mo matatapat ang estilo niya at galing. Dahil batikan na sa larangan kaya pa easy-easy lang. Mga kalaban sa laro kanyang initsa puwera lang. Pare easy-easy lang kaya wag nang magbalak. Mga kalabang nakapila kanya lamang sinibak. Mapa-racetrack o sa ring malabo mong masapawan. Mekanismong malupit na sa kanya ng katauhan. Taglay niyang kalupitan mahirap.